Dahil pwedeng lumabas ng bahay yung kaibigan ko kahit mahabang oras, naisama namin siya. Kaya lang, yung station na napuntahan namin, mayroong part na walang elevator. Tinuruan kami ng isang Japanese na itawag lang dyan. Actually, siya na nga tumawag dyan sa ano, sa mag-a-assist sa amin. So, eto, yung hagdan pala, ayan, minsan nga nakikita ko yun eh, hindi ko lang pinapansin. So, dapat pala tatawagan sila. Sila yung nag-assist. Grabe yung pag-assist talaga nila. Hindi kami basta iniwan. Mapapansin niyo dyan mamaya, meron siyang tinatawagan. Yung pala, tinatawagan niya na yung susunod na mag-a-assist naman doon sa kabilang side. Nakailang akyat baba kasi kami ng hagdan kasi mahaba rin yung ano eh, ilalim sa subway. So ayan, dahil meron na siyang natawagan, pagdating naman doon sa kabilang side, meron na agad sumalubong. Meron na agad mag-a-assist. Galing, di ba? Tapos, hindi niya kami basta iniwan. Pati sa pagbili ng ticket. Then, inassist pa rin niya kami hanggang sa may train na. Yung dala-dala niya, mapapansin nyo, gagamitin kasi yan pagpasok sa train. Galing, no? Iba talaga pag ano, iba pag-assist nila dito. See, siya pang naglagay ng ticket. Tapos dyan, meron ng elevator. Kaya kami naman, iniwan muna namin siya. At dito na sa may train, yan, kinabit na yung ano, yung dala-dala niya kanina para madaling makapasok sa loob. Siyempre kami mga amiga, pasok na rin. Ayan, nagtatanong naman kami dito kung saan magandang, mas mabilis na exit para sa aming pupuntahan. Nagtatalo pa yan. Yun, both ng illumination, maganda raw kahit saan ka pumunta. So, go na kami.